Magandang araw muli! Naaalala mo pa ba ang ating mga inaral? At ngayon, nais kong kumustahin ka. Kumusta ang paggawa mo ng iyong liham? Naging masaya ka ba sa paglikha? Nakita mo ba kung gaano kahalaga ang iyong mensahe para sa kalikasan? Dumako naman tayo sa susunod na gawain. Sa pamamagitan ng iyong drawing at caption, ilalarawan mo hindi lang ang problema sa kalikasan, kundi pati ang solusyong kayang simulan sa bahay, sa paaralan at sa sarili. Mag-ready para ipaskil ito sa iyong Facebook. Gamitin ang tamang hashtag na #Aksyon para sa Inang Kalikasan. Mahalaga rin ang caption para ipakita ang mensahe ng iyong adbokasiya at paalala lang, huwag kalimutang kuhaan ng screenshot ang iyong Facebook post at ipasa ito kasama ng iyong worksheet. Tandaan, ang sining na may layunin ay sining na may kapangyarihang magbago ng mundo. Kaya ipagpatuloy mo lang ang pagiging isang batang tagapagtaguyod ng kalikasan.